Kanina, naglalakad-lakad ako papuntang bukid at may nakita akong napakagandang halaman. Pero ang alam ko gulay ito, friendships. Ano ang tawag nyo sa halaman na ito or gulay sa lugar nyo, friendships? Tignan nyo po oh, green na green ang kulay niya. Ano ang pinangtatawag nyo sa halaman na ito, friendship, sa lugar nyo? Gulay po ba ito? Parang naaalala ko nung bata ako, ginugulay ito ng lola ko. Parang ito yung sinasahog niya sa munggo. Ayan po, oh, nadaanan ko siya kaya bigla ko siyang binidyuhan para maitanong sa inyo kung ano ang tawag sa halaman na ito or gulay. Gusto ko lang pong malaman kung anong tawag dito. Ano ang pinangtatawag nyo sa halaman na ito sa lugar nyo? Familiar ba kayo sa halaman na ito, friendships? Gulay po ba ito? Ano ang pinangtatawag nyo? Gusto ko lang pong malaman kasi nakalimutan ko na. Maraming maraming salamat po sa sasagot. Advance, advance thank you po. God bless po. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you. Bye-bye. Napakasarap po talaga ang buhay sa probinsya. Napakasariwa ng hangin at maraming mga sariwang gulay, prutas. Ang sarap-sarap mabuhay dito, simpleng-simple pero